Nag-start po ako mag-process ng NSL Herbs 2008, pero na-formalize lang po siya, na-registered sa DTI is 2016. Ang pinoprocess po namin is ampalaya, banaba, sambong, lagundi, gotu kola, mangustin, lemongrass, serpentina. Yung processing naman, how to process herbs, natutunan ko rin siya kasi naging active akong listener ni Dr. Jaime Galvestan. So, may time na naka-attend ako ng kanyang seminar, may nagturo ng how to process the herbs. Yung gawa ng NSL, lahat yun organic or natural. Wala po siyang halong preservative. Nag-start ako actually pang ano lang pang personal consumptions lang doon ako nag-start. But it so happen na noong tumatagal, active ako na uma-attend sa mga seminar, nagdi-display din ako ng gawa namin, eh naging livelihood na rin. Kami talaga yung gumagawa. Kami yung nagpa-process, kami nagpa-powder. Mga supplier galing sa iba't ibang lugar, pero syempre talagang tinitingnan namin yung quality. Ang goal ko is kung loloobin ng Panginoon, actually alam ko naman na kalooban ng Panginoon na makatulong sa kapwa, lalo na sa health problem, eh palaganapin po yung paggamit ng herbs at yun nga po, kung meron puhunan, makapag-export kasi lalo na yung malunggay po talagang kailangan-kailangan sa ibang bansa. Ang isang top seller ko po na produkto is turmeric. Ang turmeric ay maganda siya sa fatty liver at anti-cancer din siya. Tapos ang serpentina po, kasi isa din sa mga binebenta namin, ang serpentina po maganda po siya sa diabetes. Ang gotu kola naman, meron din kaming gotu kola. Pinaka main benefits niya is brain booster.
Para po sa aking mga customer, pwede po ninyong bisitahin yung page NSL Herbs or pwede po ninyo ako i-PM, personal message, or pwede po ninyo ako kontakin sa number 0918-349-1095.